Okay. May nagdala sa akin. Huawei. Nagsasalita daw yung cellphone niya. Mag-isa. <laughs> Nagsasalita. So, tignan natin kung totoo nga. Hello. So, may gagawin ulit tayo. Huawei. Ang concern ni sir, nagsasalita daw ng kusa yung cellphone niya. Siguro, ayan.
6:34 p.m.
Nagsasalita,
Multi-page view. Labels available.
naka-enable kasi.
You swipe up and right to view.
Hindi ako makapagsalita. <laughs> So, naka-enable yung talkback niya. So, ang gagawin natin, i-disable natin.
Screen off.
So, dalawa yung option para may disable natin yung talkback. Yung una, volume down and power button pagsasabayin ng pagpindot. Since na sira yung walang power button sa labas, yung cellphone niya. So, pupunta tayo ng option 2. So, option 2, sa settings tayo, gagamitin natin yung settings, doon natin hahanapin para mai-off yung talkback niya, ma-disable natin. So, ito yan, ganito lang. Buksan na natin.
6:35 p.m.
Pahinaan mo natin. Maingay. So, dalawang daliri ang gagamitin.
Device unlocked. Huawei Home. Weather. Double tap and hold to lock.
So, double tap.
Sound. Weather widget. Huawei Home. Weather. Sound.
Pahinaan natin yan. Hindi na siya maingay. So, pupunta tayo ng settings, double tap, lagi double tap. Okay, settings, double tap. So, pupunta tayo ng Smart Assistance. Double tap. Tapos, accessibility. Accessibility. Click natin yan, double tap ulit. Naka-on yung talkback settings. Naka-on yung talkback. Ayan. So, click natin to. Double tap. I-off natin dito. So, click natin. Double tap ulit. Okay.
Ayan. So, okay na siya. Naka-disable na yung talkback niya. So, okay na siya. Ayun lang, salamat.